Good morning, Kabusgi. Sikreto na kami. Natay pa-challenge sa iya 1,000. Yung bigas. Wait lang. Surprise natin. Ito, kami, ito. Ito, ano ito? Pupunuin natin ng isang baso. Pupunuin natin itong baso natin. Tapos, i-ano natin itong ballpen. Pupunuin natin ito ng bigas. Ganun.
Okay.
Tapos, pupunuin natin to. Ilagay natin itong ballpen. Ganito. Ang gagawin niya, iaangat lang niya itong ballpen. Tapos, kailangan mahila niya pati baso umaangat din. Yan. Mga kabusgi, kasi may 1,000 challenge yan. Kuya Labs!
Ano?
May pagawin ako sa'yo. Halika, saglit.
May gawin ako.
Saglit lang.
Sige, wait lang.
Ano? Ayan guys. Andito na siya. Tingnan natin.
Ano naman yan?
Basta gawin mo ulit. Halika.
Ano naman yung kalokohan? May ginagawa ko eh.
Hindi, wait lang. Try mo to. Kaya mo to.
Bakit ano naman yan? Ba't may bigas dyan, saka ballpen, saka baso? Paano yan?
Ano to? Challenge to challenge.
Ano, may premium yan?
Oo! 1,000.
We.
Oo, promise, legit.
We.
Okay.
Sige, sige.
Sige.
Magka pera na ako nito.
O, game. Sige.
Sige, game. Ano ba yan?
Ito.
Paano ba yan? Anong gagawin yan? Sige, bigyan mo ako ng sample.
Ito. Bunutin mo to.
Sige nga.
Bunutin ko yung gunting.
Tapos,
Tapos, kailangan, aangat ditong baso.
Pag maangat ko to, gamit lang tong ballpen, kahit maangat ko to ng konti, panalo ako.
Oh, panalo ka na, sa'yo na to.
Sure ka, Anes?
Oh. Grabe, no? Siguro ka, kinukuha agad.
Sige, sige, sige.
Sige, gawin mo na. Oh. Alam nga, walang daya.
Walang daya.
Walang daya, ha?
Ang hirap nito ah.
Gawin mo na, madali lang yan. Ayan na guys, simula na. Madali lang tayo.
Ang hirap naman ito.
Madali lang, kaya mo yan. In 3 seconds, kaya mo yan. Pinapawisan ako.
Basta ha, pag mabunot ko tong makasama yung maangat siya konti, panalo na ako.
Oo. Legit yan.
Ano ba to ha?
No scam. Guys, panoorin mo ang ating Boss V. Habang nanonood kayo guys, paki-subscribe na lang sa channel niya para sa next vlog namin, updated kayo sa mga video.
Ang hirap naman ito ah.
Madali lang yan. Ikaw pa. Kasamahan natin ng peace. <laughs>
Guys, ito ah, oh.
Oo.
1,000 daw.
<laughs>
Para sure sa akin na to. Kahit hindi ako manalo, kunin ko talaga to ah.
Oo, diba? Sigurista. Ano, gawin mo na.
Ito.
Pinapawisan na ako.
Basic. Alam ko, basic to, basic.
Basic. Walang daya ha.
Ah.
Kailangan aangat ko talaga ha.
Basta, kailangan, kahit anong diskarte, basta maangat lang to. Sige.
Hala, mukhang alam na guys. Madaya guys.
Basic, guys. Kala niya.
Wala.
Basic.
Talo ako guys. Oh.
Ito guys, oh. Basic.
Ay, natalo ako guys. Diyos ko. Sige, ikaw na.
Ah? Basic na basic.
Hindi na nga. Ikaw na panalo. Talo tayo guys. Thank you for watching and subscribe my
Bye-bye guys. Subscribe my channel. Bye-bye.
YouTube.
Guys, ito na oh. Wala, basic.
Hey!